Bukas na po ang deadline. Bukas na pala ang deadline.
Mm.
Bukas na.
Para pirmahan ni PNoy ang batas na magbibigay ng dagdag na pensyon sa mga retiradong miyembro ng S S S. Pero ang Pangulo mukhang busy pa sa ibang bagay. December sixteen pa nang matanggap ng Malacanang ang S S S Pension Law. Nauna na ang sinabi ng Palasyo na pag-aaralan muna nito ang epekto ng dagdag na dalawang libong pensyon kada buwan. Baka raw kasi maubos ang pondo ng ahensya sa dami ng bibigyan benepisaryo. Hindi raw porket marami ang makikinabang ay tama na ito. Ang ilang S S S members tuloy, hindi maitago ang tampo sa Pangulo.
Yung two thousand, malaki para sa amin yun, knowing na senior citizen na kami. Invalid na kami someday. Sabi niya nga, ang boss niya, taong bayan, di ba? O di sana gawin niya yun bago siya mag-exit. Dahil maraming umaasa dun.
Dapat yun ay pagbigyan na laang naman. Kunti lang naman yun eh.
Sakali mang hindi pirmahan ng Pangulo ang S S S Pension Law bago ang deadline ay automatic na magiging batas pa rin ito. Pero paano na lang kung sa mismong deadline bukas ay i-veto o harangin ni PNoy ang batas o ilang bahagi nito? Ang tanging sigurado lang daw sa ngayon ay didesisyonan ito ng Pangulo bago ang deadline.
Batid natin yung uh, uh, panahon na nakatakda sa batas na thirty days mula sa pagsusumite uh, nito at uh, tatalima tayo sa batas hinggil dyan.
Ayan.
Busy. Busy ang linya.
Busy linya.
Oo, baka nagte-text, nagkumukonsulta sa kay Miss Universe.
Mm. Mm.
Easy
Alam mo alam mo
Yan!
boy, easy boy!
Ah, at least, at least hindi
maraming
Walang
kay Jun
maraming
ganyan.
Abaya.
Ay, nako.
Oh, mas okay na
Uy, easy kayong dalawa.
<laughs> Mas mabigat na ano
kay Miss Universe
Ah,
yun, ah.
kaysa kay Jun Abaya.
aga-aga.
Mm.
Ay,
Aga-aga, sobrang sama nyo naman.
Then, nabigyan siya ng...
grabe naman. Kami, kami pa yung naging masama.
Pumasa kasi yan sa Kongreso, tapos sa
<laughs>
Hmm, hmm.
Oo.
Senado, di ba? Yung Senado hindi naman kinestyon, di ba?
Mm.
Hindi binago yung uh, ginawa ng Kongreso tungkol dito sa pension, bagong pagbabago ng sa pension law, no?
Oo. Mm.
Tapos, uh, tinang, natanggap nga ng Malacanang December sixteen.
Mm.
So, thirty days yon. So, kaya bukas na po <clears throat> ang official deadline.
Bakit kaya hindi pa pinipirmahan? Ano kaya ang
Yun ang magandang tanong.
Busy nga.
rason?
Well, hindi, nung, nung, nung November nine, nung, nung November, ay na...
Busy? Busy ang linya? Text mo nga, June.
May number ka ba, ma'am?
Hindi, wala.
<laughs>
<laughs> Wala na.
Kukunin ko sana, eh.
Nag, nagbago na yung number.
Ah, hindi kukunin ko sana. <laughs>
Nagbago na.
Baka binago yung number nung ano, alam mo na.
Hindi. Linawin natin, yung S S S o Social Security System Plan ay ito yung pensyon ng mga empleyado ng pribadong sektor, no?
Hmm. Mm.
Yes.
Yung sa gobyerno, yung G S I S.
G S I S, oo.
So, yung G S I S mataas kasi uh, government fund yan eh.
Mm.
Mm-mm.
Ang gobyerno, pating may pondo yung gobyerno.
Mm.
Oo.
Ito, meaning, ito, pera to ng Pribadong mamamayan
Mm.
Mm.
na pinapatakbo ng uh, mga board of directors ng S S S na meron mga ano rin, mga well, uh, masyadong malaki at appointed din ng, meron mga board members na miyembro ng gobyerno.
Na may mga sweldong malalaki. Oo, ng gobyerno. Hmm. Hmm.
Mm.
So, noong November nine, inamend nila yung, well, they, they proposed an amendment to the law
Hmm.
Dagdagan.
na dagdagan ng two thousand dahil nga yung uh, currently, in, in
two thousand pesos.
Mm.
natatanggap, yung pinaka-baseline ah,
Mm.
Mm.
na natatanggap ng isang senior citizen ay one thousand two hundred
Mm.
Yung mga retirado to.
Mm.
per month. O, mga mga retirado.
Yes.
Hmm.
Pero yung yung ano, yung average na tinatanggap is nasa mga three thousand six hundred pesos.
Mm.
A month.
Oh, but then again, sinasabi, sinabi ni Senator Cynthia Villar, isa sa mga sp- principal sponsor niya sa Senado, ang sabi niya ay ito ay mababa pa sa poverty threshold ng government, which is eight thousand pesos.
Hmm. Hmm.
So meaning, a poverty threshold means pag kumita ka, pag kumita ka ng six, eight thousand pesos,
A month, oo.
Hmm.
hindi ka natatawaging mahirap.
Hmm, mm.
Hmm.
So yung three thousand six hundred at lalo na yung one thousand two, eh below the poverty threshold, meaning mahirap sila sa
Oo.
Mahirap.
Oo.
definition nun.
At ilang taon, ilang o ilang dekada na itong ah, base level na hindi binabago.
Oh. Tagal na. eighteen years.
Mm.
Hmm.
eighteen years na. So,
Oh.
Na na dapat baguhin na kasi ano na ang presyo ng bilihin ngayon,
Hmm.
yes, tandaan nyo,
Mm.
kumpara mo naman.
pinag-usapan natin nung isang araw, ewan ko kung Lunes ba yan, nung Martes, yung standard of living, yung ah, kailangan patas, yung ba, yung kita
Ah. Oo, tumataas. Oh.
Mm, mm.
mo dun sa kung magkano yung mga bilihin, yung inflation, di ba?
Hmm.
Oo.
Eh, ilang taon na nga, eighteen years, sabi nyo nga na hindi pa nababago.
Aha.
Pero yung inflation, tuloy-tuloy pa rin, tumataas.
Alam mo yung pagdating sa pension law, eh, syempre yung mga European, mga Scandinavian countries, yan yung talagang
Hmm. Hmm, nagku-cruise na sila.
Lamang.
nangunguna sa buong, sa buong mundo, di ba?
<laughs> Nagkukrus na. <laughs> Oo.
Pero pag nakita mo yung, for example, like England, di ba? Yung pension nila, napakagaling ng sistema na ninety percent mandatory
Hmm.
Mm-hmm.
pension employees.
Galing. Mm.
Hmm.
Meaning ninety percent ng mga empleyado nila would be benefiting from the pension eventually.
Yes.
Hmm.
Mandatory yon. Sa atin kaya ano kaya ang percentage? And to think, ah, ang England nasa parang number eight, number seven lang siya from the ten mo best, uh, pensions in the world.
Hmm.
Actually, sa atin, uh, mandatory na one hundred percent
Number one ang Denmark.
Hmm.
Mm.
na empleyado may pension.
Oo, yes.
Pero, maraming kon- mga contractualization, mga, mga
Pero, yes.
Ay, hindi
contractual na empleyado.
Exactly.
nakakakuha ng mga benepisyo.
Hindi, hindi kasama,
Oo,
Exactly.
oo.
nag
Oo.
Kawawa yung mga contractual workers natin.
ah, ikaw mismo yung magbabayad sa ano, eh, paano kung wala ka ng oras pumunta sa kuwan?
Ayun ang problema doon.
Oo.
Nga nga, nga nga ka pagdating
Nganga.
Nga nga.
sa dulo. Ang sinabi ni...
Mm, 'pag inatake ka na sa puso, oo.
Oo. Ang sabi naman, kasi ganito yun eh, tuwing mala- malapit na eleksyon,
Hmm.
Mm.
there are about two to three things na binabago ng Kongreso.
Mm.
Mm.
Yung isa, yung taasan yung sweldo.
Mm.
<laughs> Di ba?
Okay.
Yung pangalawa, yung,
Oo.
Ayun.
yung, yung, yung pension.
Infrastruktura.
Yung, yung, yung pension, for example, no?
Oo.
Ah, pension.
Hmm.
Okay.
Pinapakialaman ng, ng mga politiko yan dahil nga election period.
Mm.
So sinabi ni Juan Ponce, sa lahat ng senador,
Hmm.
Mm.
si Juan Ponce Enrile lang ang hindi bumoto dyan.
Mm.
Dahil?
Ang sabi niya, ah, malulugi ang S S S.
Mm.
Kung ganito. Parang porket ba election year, eh, ipapasa natin itong amendment na ito.
Mm.
Huwag natin gawing ano ito, gawing pansarili.
Mm.
Pero isipin nyo ha, dito rin papasok yung problema ng contractualization ng mga ating, ng ating mga
Tada, sabi ni P- mm.
Mm.
workers. Kung isipin nyo lahat ng mga malalaking kumpanya, lalo-lalo na yung top five richest companies or people in the Philippines, puro contractual workers.
Mm. Ah.
Oo.
'Di ba?
Mm-hmm.
Kasabay ng pag-amyenda dito sa ah, ah, pension law or pagpirma ni PNoy, kailangan din isabay dito na bigay, bigay, bigyan importansya itong yung pagbawal, ipagbawal ang contractualization ng mga malalaking kumpanya na they're worth billions and billions of dollars and yet wala silang binabalik, hindi lang sa ating bansa, kung hindi sa normal na
Mm-hmm.
Mm.
ah, trabahador.
Mm.
Mm-hmm.
Regular na mamamayan natin.
Yun ang ah, tingnan nyo sa bilang pilipino dot com
Pinaka...
Yun.
dahil merong candidate match-up at makikita nyo
Yes.
Makikita doon yung
Mm.
ko.
impormasyon nga tungkol sa kung ano yung stand nila
Hmm.
Oh, sino ba?
Hmm.
sa mga bagay katulad nito.
On top of your head.
Halos lahat sila. Halos lahat sila ayaw ng contractualization.
Pero may merong bang nagsabi, ito ang ah, solusyon ko para para mawala na yan?
Wala naman. Ay, ang nakalagay lang doon, ah, yung candidate match-up, parang, halimbawa, contra-, kuya,
Yes or no.
Ah.
Yes or no, or wala pang sinasabi.
contractualization, undecided. Oo, oo. Pero halos sila ayaw nila ng, you know, yung contractualization.
Malaking problema talaga yan, no? Yung mga malalaking kumpanya.
So malalaman natin bukas
Ako
Mm-hmm.
kung ano mangyayari.
nahihirapan ako magsalita sa ganyan.
Nako, baka bukas, ano, ito na naman ang hit list natin.
Pero, and, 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 and yet, and yet, even, even, even if uh, nasa three thousand six hundred plus, plus two thousand, so five thousand six hundred, below poverty threshold pa rin, no?
Ba Mm.
Yes.
Ayun, yun.
Pero ang laking tulong niyan kasi ang isang uh, retiree,
Mm-mm.
Hmm.
wala naman siya ibang inaasahan kundi yung pensyon lang.
Alam mo yung yung oo.
Oh, at saka nag-contribute siya throughout his career.
Oo.
Exactly.
May uso na ngayon yung mga kasambahay mo dapat ikaw mismo yung naglalagay ng mga S S S, mga ganyan, oo,
Buwan-buwan, fifteen thirty, every fifteen thirty. Well, nasa batas yun, yung sa mga kasambahay law.
Mm.
nasa batas na yun.
Mm.
So
Ikaw ba, may S S ba yung kasambahay mo?
Pero hindi lahat sumusunod doon, ha?
Ako? Wala naman akong kasambahay.
Oo.
Ah.
Meron siyang kasama sa bahay.
Yeah. Ah, si Bayo. <laughs>
Meron lang akong kasama sa bahay.
Yun. <laughs>
Nakakalungkot lang isipin 'no, parang ito pa rin yung problema natin, pero samantalang sila nagpapalipad na ng spaceship.
Oh. Oh, sabi nga ni Chink, <laughs> may robot na.
<laughs> Spaceship talaga.
May robot na sila, eh, oo, tayo ito pa rin, eh, 'no?
<laughs> Sabi ni Chinkee Tan, uh, pag tumatanda tayo, wala naman nagbabago.
Oh.
Like, ang nagbabago lang ay tayo nag-retire, pero gumagastos pa rin tayo.
Mm. Gumagastos pa rin, oo.
Oh, syempre, ah, puro output pa rin, walang
No.
So, dapat mag-ipon ka.
Oo. Mm, dapat mag-ipon. Dapat tawagan natin si Chinkee Tan next time.
Mag-ipon ka, oo.
No, pero logically, pero logically, tama nga na dapat makinabang ka sa binayaran mo, binabayaran mo
Bukas! <laughs> Alamin natin.
Binabayaran mo.
buwan-buwan, di ba? Every fifteenth and thirtieth of the month,
Naalala niyo yung balita dati, yung
Oo, oo, oo.
di ba?
malaking mga sweldo ng S S S,
Nagbabayad ka eh.
Hmm?
mga board member ng S S S, yung binabalita dati, sobrang laki, di ba?
Oo. Ang laki.
Oo.
Oo. Eh.
Oo nga pala, yung mga board members, baka pwede nang tanggalin. Tapos yung mga sweldo sa kanila, ibalik na lang sa
Oo. <laughs> Pero,
Oo.
mga pensioner.
Hindi, ang maganda sana diyan, kung gano'n lang naman din, eh, gandahan na rin sana yung pasilidad nila.
pero, mm,
Kasi 'pag pumunta ka ng S S S medyo
but, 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 okay.
True.
But in fairness kay PNoy, in fairness kay PNoy, kahit na sabihin, ito kasi it's a very Decision, no?
magulo, eh, oo. Mm.
So, meaning, pag sinabi niyang, sige, ipasa na yan, eh, siguradong lamang si Mar Roxas. Kasi siyempre, ma- manok niya yun eh.
Mm.
Oh.
Oo.
Administrasyon.
Pero si PNoy, hindi niya iniisip yon.
Pero,
Ang iniisip niya, yung kapakanan ng S S S na
ng,
Mm.
mag-survive in the next generations.
mm,
Kasi uh, isipin mo, ang, nag, ang nag-dissent dyan si Enrile lang.
Mm.
Kasi hindi, opposition siya eh, doon sa Senado. So siguro, they must have a point na baka naman
Mm, oo.
exactly.
talaga malulugi tayo nito.
Oo, tapos pag nagsara ang S S S, eh paano na? Diba, mas malaking
Paano na?
Alam niyo ba, one,
problema talaga yon.
Oo.
O na-bankrupt.
halos one point eight or one point nine million ang makikinabang dito
Sus, grabe, no?
Mm.
kung sakaling ah, pumasa.
one point eight million voters times yung mga anak, mga anak pa.
Ye, nata, oh, voters pa. Oh.
Oo.
Ba
Kasama yun. Mga retirado, mga one point eight to one point nine million.
Sabihin natin time, times ten. Kasi may mga anak yan, may mga apo yan.
Oh.
Oh, magkano yan?
Sige nga, mathematics yun.
eighteen million.
But yun, Jun, alam mo, kaya mo?
Aba?
one point eight times ten.
one point eight times ten? Hindi ko alam yan.
<laughs> Ayun.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.